Nati.
Yes, thank you.
Hi, ma'am.
Thank you, Prim and Pusang.
Hello, hello mga Bebe Loves!
Hello guys, welcome to my vlog. First day. Welcome to my life.
<laughs> Welcome to my life. Ayan, papunta na kami ng uh, sakayan para sa Sinidman, no? Dala-dala na namin yung pagkain na bigay ni Primo ng Primo's Cuisine. Ayan, kasama ko si Ben Wally Official. Kita kits!
Guys,
Sige.
sa kuan, kay kanon liyo sa kayan pakadto Sinidman.
So ayan, uh, papunta din kami ngayon sa Navarro Street, ano? Kila Berna Salvosa kasi kukunin namin yung sweets na ibibigay niya din kay uh, Miss Roda Monteron. Dam! Ikaw na namon. Okay, thank you. Thank you, Dam. Bye. Good morning, Enz. Thank you at nakahabol ka. Ayan, nandito na si Enz. Ayan, nandito si Rodel. Ako, hindi siya makakasama pero nandito siya para mag-support. Tutulong daw siya sa paghahakot ng mga gamit. Thank you so much, Rodel, ha. Rodel Tarayo Vlog. Ayan.
Ingat na lang sila, ingat. Ingat na lang kayo, ma'am.
Oo, anong message mo kay Roda? Kasi hindi ka makakasama.
Nga pag-ingatan mo lahat ng mga nag-sponsor sa'yo at saka siyempre magpasalamat tayo sa lahat, lalo na kay Ma'am Nati. Ah, yun lang, ma'am.
Ayan.
Maraming salamat.
Ayan. Nandito na din si Jerwin. Jerwin, thank you ha, sa pagpunta. Isa din siya sa sumusuporta sa charity vlog ng uh, Calbayog-Samar Vloggers. Kuya, ano pangalan mo? Isa daw siya sa nagpa-follow sa amin.
Bang! Jefferson Castro.
Wow, taga Sinidman ka po?
Oquendo po.
Ah, Oquendo. Ayan, kuya, salamat ha. Salamat sa support. God bless you. So, ayan, nakasakay na kami. Kinontrata namin si Kuya. Again, sa papuntang Sinidman. Ayan, si Rodel, uh, Tarayo Vlog, and Benwali. Nakamotor sila, no? Papuntang uh, Kilawaki para kunin yung mga gamit. Ingat kayo. Ayan, dito kami sa bahay ni Waki uh, T V, no? Kukunin naman yung mga gamit.
Okay, Ma'am Roda, ito na po yung pasalubong namin sa iyo. Abangan niyo kami dyan.
Pagpintura.
Hey!
Ayan, at tinahakot na nga namin ng uh, Calbayog uh, Samar Vloggers, ano? Nagtulong-tulong sila para hakutin yung mga gamit na dadalhin namin kay La Roda Monteron, ano? Yan po ay yung mga bigay ng mga sponsors din.
Motor, brand new.
One, ang motor, ang motor ihatag ang roda.
<laughs>
Yatag lang tayong roda, motor.
Nako, eh, mag-sponsor ka ba ng motor para kay Roda, Enz?
Brand new.
Ayan, ah, nandito kami ngayon sa Oquendo, no? Ah, yung mga boys ay bumili muna ng brush para sa sa pintura, no? Kasi magpipintura kami dun sa kila Roda. Wala kaming brush. Ayan na ba yan?
Yes po, ma'am.
Ayan.
Here we go, ma'am.
Bakit ang liliit? Dapat malapad.
Sakto lang daw, ma'am.
Sakto na ba yan?
Mm.
Okay, sige. At least meron na tayong gagamitin sa pagpintura.
Bumili pa sila ng sobre, yung maliit. Sobre, hey, man, sobre.
Ayan.
Wala, sobre, yung maliit.
Okay. Sobre! Sobre, please!
Sobre.